Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, ang sunod-sunod na aksidente ang kinasasangkutan ng mga pampublikong bus.
Nashock na lang ako. Naglalakad pa lang kami mag-ina. Bigla na siyang umarangkada.
Ang napapabalitang pagkalugi ng PhilHealth.
Malaking panahon yan na pwede nating pagplanuhin kung paano maiwasan yung eventual bankruptcy.
Ang lahat ng yan ngayong gabi sa Reporter's Notebook.
Sa Reporter's Notebook. Malagim ang mga aksidente ang kinasangkutan ng ilang pampasaherong bus. Bukod sa pinsala sa ari-arian, marami ang nagbubuwis ng buhay. Sa mga nagdaan linggo, ilang trahedya sa kalsada na naman ang naganap. August 10, habang tumatawid sa pedestrian lane sa tapat ng Camp Crame, nasagasaan ng mag-inang si Christine at 2 taong gulang na anak na si Angel.
Doon kami sa pedestrian. Matagal naman kami nangatay kong mag-ina eh. Tapos yung bus, nakastop siya. Medyo matagal na nakastop yung bus, so nag-decide ako na sasakay kami. Sinenyasan ko yung driver. Ganun ako sa kanya. Nashock na lang ako. Naglalakad pa lang kami mag-ina. Bigla na siyang umarangkada.
Agad nasawi ang batang si Angel habang naputol ang kanang braso ni Christine.
Sinubukan naman nilang i-save pero hindi na na-save. Operahan daw uli para tanggalin yung dead cells.
Dahil sa pinsalang likha ng aksidente, habang buhay na raw nakatatak ang masaklap na sinapit ng mag-ina.
Hindi namin alam kung paano magsisimula uli. Kaya lang, pinipilit ko lang labanan, kayanin. Madalas pa rin ako umiiyak. Miss na miss ko na siya. Sabi ko sa Panginoon, sana magkaroon pa uli ako ng isang anak para kahit paano, medyo madali-dali ako makarecover.
Dahil sa nangyari, sinuspindi ng 30 araw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang prangkisa ng 75 bus ng Gel Transport.
Ang iniimbestigahan namin primarily is yung operator. Kung naging remiss ba siya sa kanyang duty, no? Dapat yung operator must observe extraordinary diligence, ano, sa pagpili ng kanyang mga driver.
Pero ang driver ng Gel Transport na nakabangga kina Christine, nakalaya matapos magpiyansa.
Hindi ko masabing inaamin ko kasi hindi ko naman sila napansin nung pangyaring araw na yun eh. Nabigla na lang ako, sir, eh, na anuhan ko lang, nasa ilalim na lang sila ng gulong.
Sa Communications and Command Center ng Metro Manila Development Authority Metro Base, minomonitor ang mga lumalabag sa batas trapiko. Sa tulong ng mga CCTV, nakikita ang mga nagaganap sa lansangan.
Kung tutuusin, di ba, dapat dito siya pepesto. Nagbago isip niya dito lang. So, makikita natin, delikado yung ginagawang ganung move. Although sabihin natin nakahinto na yung mga bus sa unahan, hindi mo masasabi kasi minsan may mga tumatawid dyan na pedestrian.
Ang ganitong pag-uugali raw ng mga driver sa mga lansangan ang nagiging sanhi ng ilang aksidente. Sa tulong din ng mga CCTV camera na nakakalat sa mga lansangan, nakikita nila mga aksidenteng nagaganap tulad ng nangyari sa bus na ito.
Ito ay nawalan ng kontrol sa manibela.
Sa bilis ng pagpapatakbo, kahit madulas ang kalsada dahil umuulan, nawala ng kontrol ang driver kaya bumalagbag ito sa southbound lane ng EDSA sa May Orense.
Four-wheeler nakakontrol naman sa isang itim na Toyota Camry. Kitang-kita sa surveillance camera sa MMDA ang mabilis na pagbagtas ng nabanggit na bus sa abalang kahabaan ng EDSA Orense.
Tumama ang bus sa puno at sa isa sa sasakyan na tumama naman sa isa pang sinusundang sasakyan.
Ang aksidente ay nangyari.
Sa pag-aaral ng Department of Health noong 2005, panglima mga aksidente sa dahilan ng pagkamatay ng mga Pilipino. Sa bawat 5 taon, mahigit 33,000 daw ang namamatay. Sa datos ng MMDA, mula Enero hanggang Mayo pa lang ng taong kasalukuyan, may 1,488 na ang naitalang kaso ng bus-related accidents. Naipit sila at natusok ng mga bakal na agad nilang ikinamatay.
Sobrang sakit. Parang hindi namin makayanan na sa amin tatlo.